Yun, good morning mga bro. Magandang araw. Uh, kumusta, kumusta? Uh, ngayong araw, episode natin, uh, may bisita tayo. Ayan, sina sir, oh.
Hello po, good morning.
Yun. Dumayo rito. Uh, gusto nilang ma-experience yung day dive daw kasi gabi sila namamana. Yung mga dala nilang pana. Tajom. Shout out sa'yo, Tajom. Saka yung mga homemade D I Y.
D I Y.
Yun, maraming salamat nga pala sa lahat ng nanonood ng aking video. Thank you, thank you. Shout out, Bicolandia. Tara't samahan nyo kami. Let's go!
Let's go mga bro. Tara't samahan niyo muli kami sa aming panibagong adventure. Kasama ang aking dalawang bisita na sina Bro Michael Kadag at Christian Rempelo. Maraming salamat sa inyo mga bro sa pagbisita dito sa akin. Thank you, thank you. Mahilig din silang mamana mga bro. Kaso ang pamamana nila ay night dive. Sabi ko nga iba yung iba yung pamamana ng night dive sa day dive. At ayun, nakikita sana tayong unang target, isang danggit. Ngunit ayun, hindi natin tinamaan. Naninibago ako rito sa aking dating pana. At ito, may sea snake pa. Ito mga bro, hindi naman ito makamandag. Tawag sa amin ito ay tangkig. Ito nga palang lumang spear gun ko, halos three months ko rin siyang hindi nahawakan. Gawa ng yung ginagamit ko ngayon, yung bago kong spear gun, yung mahaba. Mumukod muna ako saglit kina Bro Christian at Bro Michael. Ganun sabi ko, didiskarte muna tayong pwedeng may ulam pag uwi. Kaya hanap-hanap muna ako dito. Mag-i-enjoy naman sila ng pamamana eh. Kaya ko babalikan ko na lang kayo. Pero magkakalapit lang din naman kami. Hindi naman kami naghiwalay talaga. At dito may nakita tayong isang target. Isang torotot na isda. Sikwan kung tawagin dito sa amin. Masarap din tong isda nito mga bro. Talagang laban nito ay the best din.
Ayun, target na natin. At ayun, sa pool mga bro. Unang isda natin sa araw na to. Sikwan o torotot kung tawagin sa iba. Another day tayo mga bro. Hanap ulit tayo ng pwedeng matarget. At dito, ayan o, dami sanang danggit mga bro. Hirap mamili pag napakaraming target. At ayun, nakakita na sana tayo. Ngunit, yun, di natin tinamaan. Ang hirap pag hindi mo lagi ginagamit yung, yung spear gun. Parang naninibago. Parang back to basic. At dito, sinamahan ko na yung aking mga bisita. Ah, sumusunod lang ako sa kanila. Tingin-tingin lang. Pero nahanap na rin tayo ng pwedeng mapana. Medyo maalon yung panahon ngayon. Sisid ulit tayo. Hanap ulit tayo ng panibagong target. Baka sakaling meron na. Lingon-lingon. Marami sanang mga isda pero hindi talaga siya kalakihan gawa ng nandito lang kami sa mababaw. Tayo, nakakita na tayo ng pwedeng matarget. Ayun, no? Yun. Hindi na naman natin tinamaan. Parang kailangan natin gamayin ulit itong spear gun. Gawa ng tagal na nabakante eh. At dito nga mga bro, nag-decide ako na pumunta muna saglit sa malalim.
Mahiling mo na ako madali sa ano. Mahiling mo na ako madali sa raro.
Paalam na rin tayo sa ating mga bisita. Baka bigla tayong hanapin eh. Kaya tara, tara na sa malalim. Makakuha man lang tayo ng pang-uulam natin. Sisid agad tayo mga bro sa malalim.
Isang technique nga pala na pinaka the best para makalangoy kayo ng malalim ay yung relaxation ng katawan nyo. Wala kayong iniisip na kung anong kaba na pwede mag-trigger ng pump ng pagbilis ng puso nyo. At ayan, tsaka pag nasa kalagitnaan ka na, free fall na lang. Yun, silip agad tayo sa butas. At ayun, may nakita tayong malaking isda. Yun, isang grouper mga bro. Tinamaan natin. At least kahit papaano hindi na tayo masiro. May pang-ulam na. Isang marble grouper. Batangon kung tawagin dito sa aming lugar. Pag nakaahon na kayo mga bro, ugaliin yung mag-recover ng maganda. one to two minutes ang recovery ng hangin para sa sunod na dive, mas relax yung katawan natin. Huwag natin ugaliin mga bro na pag may nakita tayong malaking isda, eh dive agad. Pwede natin ikapahamak yan mga bro. Kaya mas maganda makarecover tayo ng maayos. At eto na nga, naiahon na natin yung isda. Yan no, solid na solid mga bro. Mahigit isang kilo na rin ata itong isdang to.
Ah, nakadali tayo sa mga bro. Marble grouper. Batangon ang tawag dito sa amin.
Bumalik agad tayo mga bro sa mga bisita natin. Dahil okay na tong nahuli natin, sapat ng pang-ulam to. Kaya sinamahan ko na yung mga bisita natin para makapag-enjoy sila ng maayos.
Oh. Ano, nakadali sa ro. <laughs> Diyan sa raro. Oo. <laughs>
Saludo din ako sa mga bisita natin to mga bro. Eh kahit hirap na hirap sila sa pamamana kasi hindi nga sila sanay sa pamamana ng umaga, eh enjoy na enjoy pa rin sila. Kaya saludo ako sa inyo mga bro.
Ha?
Anla, mabigla.
Ito mo.
Kaya mo nakadali ang pana ko.
Sakit talaga. Rio, testing ako.
Wala pa tao ka.
Ay, ano man mo? Ito kung kaya mo.
Ayaw lang, maan baraot.
Ha? Di ba nan?
Ayaw na. Sa sunod na lang, tawa ko di mo magano. Nakalabot ko.
Ito.
Pinahiram ko sana ng spear gun yung ating mga bisita pero ayaw nila. Gawa nang hindi pa daw nila alam kung paano gamitin. Sa susunod na lang daw papagawa rin sila. At ito mga bro, dinala ko sila dito sa maraming isdang baga-baga. Local name dito sa amin is suga.
Ano na, dakula ba?
Pero ito may nakita tayong isang isda mga bro, hindi gumagalaw. Tuko kung tawagin dito sa amin. Tinuro ko na sa kanila para sila na ang pumana. Tayo na nga, sumisid na si Bro Christian para panain yung isda. At ayun, biglang karipas naman ng <laughs> langoy yung isda. Hindi na inabot.
Kuya na dyan, oh.
At ito mga bro, try nating hanapin para panain na rin natin. Yun, nakita ko na sana. Nang biglang hindi natin tinamaan mga bro. Sablay na naman. Mas malimit sablay natin ngayon. Change target na tayo. Doon na tayo sa baga-baga o sa suga. Yun ang focus natin ngayon. Sarap to ihaw mga bro. Ito yun, may lumabas na isa. Yun, sa pool. Kahit pa paano nakatama na rin tayo. Pangalawang isda pa lang to dito sa spear gun natin maliit. Mas marami yung sablay natin natira eh.
Araw kayo, dakul ka dyan. Suga.
Napakarami talagang baga-baga rito, suga dito sa corals na to. At dito nga may tinuturo sana ako kay bro Michael. Ah, hirap pa pala siyang abutin to. Medyo nahihirapan pa siya, medyo malalim pa to para sa kanya. Kaya tayo na rin ang sumisid nito. Pandagdag man lang. Ito, try na natin panain mga bro. Medyo may kalabuan ng tubig ngayon. Yun, ito yun, sapul mga bro. Pangalawang baga-baga. Nice. Sarap ng ihaw nito.
Pero man kubra.
Eto mga bro. Manguha na rin tayo ng seashell. Sahang. Yan no. Sabay na rin natin to sa ihaw. Masarap din ihaw to mga bro. The best din tong ihaw. Yun, marami sanang labas ngayon ng seashell. Kaso ilan lang yung kinuha natin. Matikman lang, okay na yan. Kaya nagdala na rin ako ng fishnet para lalagyan ng sahang. Eto, may nakita na naman tayo. Next time, gagawa ulit tayo ng episode. Pangunguha natin itong sahang. Medyo maganda ang labas ngayon ng sahang eh. Halos minsan dala-dalawa, magkakatabi. Gaya nito, oh, dalawang piraso. Ang lalaki pa naman.
Eto, may isa na naman. Yun, no? Masarap din tong luto mga bro, gata at saka gisa. The best din yan sa gata, panglahok sa gulay. Dahil may pang-ulam na nga tayo mga bro, sundan na lang natin yung ating mga bisita. Yan, tinuturo ko sana yung mga posible nilang panain. Matatag din tong mga bisita natin mga bro. Talagang enjoy na enjoy sila kahit pagod na pagod na. Iba talaga pag hilig mo isang bagay.
Bro. Yun, bro. Yun. Panara. Panara.
Sa sunod mga bro, ako naman sasama sa kanila pamamana ng gabi. Isang beses pa lang ako nakatry ng pamana ng gabi. Ang hirap pala pag mahaba ng pana. Kailangan may pana ka talagang maiksi pang gabi. Pag dumating yung flashlight natin, sasabak ulit tayo pamamana ng gabi. Tatry ulit natin. Pero kailangan gumawa muna tayo ng maiksing pana. Kung talagang panggabi. Para makasama tayo sa kanila. Lagi raw sila namamana ng gabi. Ito mga bro, pauwi na rin kami. Papunta na kami sa tabi. Medyo patanghali na kasi, mag-alas diyes na. Kaya okay na rin yun. Sapat na raw yung dalawang oras na pa mamana nila. Enjoy na enjoy sila. Again mga bro, maraming salamat sa pagpunta at pagbisita nyo dito sa akin. Open na open kayo mga bro. Welcome uli kayo kung gusto nyo ulit pumunta. At sa iba rin na gusto pumunta, welcome po ang lahat. Basta wag lang magko-complex sa trabaho. Schedule lang po tayo yung mga gustong pumunta.
Gusto nyong maranasan yung spearfishing, yan, kahit malabo, bira tayo niyan. Ma-experience nyo yung spearfishing sa day dive.
Yan mga bro, ito na huli natin ha. Pagod na pagod si na Master sa ano. <laughs> Hindi sanay sa day dive.
Hindi tayo sanay. Na first time man tayo.
Yan, pang ano kasi sila.
Salamat, salamat, salamat sa ating
Maraming salamat kay ano, Game Panspear, no?
S P Jason.
<laughs> Yan.
Ah, great experience kahit na hindi pa kami masyado marunong masyado, no? Salamat.
Ah, mga ilang balik niyan, kasabay ko na yan dun sa malalim.
Thank you, thank you.
Ibang-iba kasi mga bro yung ano, yung pamamana ng gabi sa araw. Yung sa gabi, di nagalaw yung isda. Araw, hahabulin mo. Pero okay na to. Pwede na to parisan, no? Parisan daw. Tara, tara. Let's go mga bro. Uwi na.
Thank you so much.